Yes!
Yan ang overview, guys.
Ha?
Ganda.
Dad, ako wag kayong balay, dad. Dato na kayo mo.
Diba? Ana siya.
Ganda talagang lugar na. Doon kami galing kanina sa overview. Oh, di ba? Ang ganda. Oy, kano, mo na yung balay kita mo?
Pasyal-pasyal, laag-laag.
Oh, ana-ana house ka mo na dito sa baba. Yan dyan sa mismo yung mga ano dyan. Dyan yung pinakabahay talaga namin dito sa unahan din. May magturo ko sa inyo.
Dami kasi mga ano.
Rin talaga yan. Yan yung nature park. Yung bahay namin dito sa baba, oh, dyan kami nagbabantay ng dito.
Oo, light.
Diyan kami nagbabantay dati. Meron kaming so naalala ko tuloy na yung bahay namin diyan. Umakyat na kami dito.
Unsa din na dira o din?
Ito hilak-hilak.
Dito kami umakyat dito, kumukuha ng Halaman, di ba?
Hilak-hilak dai.
Kahoy. Diyan, tapos dito kami nag-ano alay lakad dati, prosesyon. Ito yung bahay namin dito sa baba. Tapos
Kasi ito pag nasa baba tayo, ang ganda nito kasi green na green.
oo. Pero dito ma-appreciate dati kasi puro kahoy talaga dito at mga niyog.
Ano ba? Mga reminisce ana.
Pero ngayon
Wala pa mga daan.
Ito mga ano, tag dito?
naging daanan na. Oo, dati ang daan lang dito parang nakakatakot pa eh.
Grass.
Ngayon sementado na siya.
Kaso lang, they did not clean the area. Look at that.
Eh, dati sobrang linis diyan. May picture pa kami ni Jigjag dito sa Diva, di ba?
Yeah.
Mga talahib.
Oo, nag-roller coaster kami kasi may mga box-box yan dyan dati.
But now, so ano na.
Sobrang linis dito dati, as in wala.
Walang maintenance.
Ayan. Tapos papunta kami ngayon sa San Isidro.
Kwento ni
Tara na! Video wala mo na yaw.
Hilaka ba yun?
Hilaka mode.
Ayan po. So ito po yung ginaisip ko sa inyo. Ilis yun na. Ipapakita ko sa inyo yung bahay namin. So sana ko lang.
Yawa. Kamula na ko sa title.
Ano?
Eh, sabihin mo hinto, pag sabi mo hinto, hinto ah.
Kwento ni Brenda ang nakaraan.
Ayan, kalsada doon, oh.
Umiyak ako.
Ah, very class.
Kane, oh, napa kane.
Grabe yung bahay namin dyan, oh. May mga bigla siyang
May gigil.
Meron silang ginagawa eh, na ano, oh, yung mga lalaki.
tumba, patong bigla matutumba mama.
Ano yun?
Diyan, maglalakad kami ni Manang dati, kami lang dalawa. Tapos, may bitbit kami aso si Chichi.
Titled Lot for Sale.
Hanggang sa lumipat kami doon sa tapat ng liliguan ni Jomar. Yung bahay niya. Ayan yung trabaho ni Papa dati.
Ay,
Ayan yung trabaho ni Papa dati, nagpuputol ng mga niyog.
Ah, nagpuputol sila ng niyog.
Hilaka na.
Ah, hinihila nila para pag naputol yung niyog, hindi babagsak kung saan.
May umiiyak po dito, guys.
Dito may bati, dito doon kami nag-ano.
Ayan daw sa nakaraan guys.
Oh, hinihila nila yung ano, pinuputol yung niyog eh.
Yan, bahay ng Lili.
Sa man.
Saday.
Ayan, pamangkin yan ko Lili. O, siya, papa.
Ila.
Godo Beshi.
Gusto, hindi. Gusto daw
Papa niya siya
Day,
niya yung ano.
Lili. Kina daw.
gwapa kay sa likod, day.
Ay, siya Lili pa na nakaputi eh. Ayan, siya Rudy naman ang papa niya doon.
Day, gwapa kay sa likod.
Ayan, siya Lili.
Ayan yung ating rice field.
Hi.
May nakaharang na
Hi,
Thank you,
malaki-malaki.
Carl!
Uncle.
Hi, Carl!
Sa uncle. Oh, puno!
Hindi. Uncle pala siya. Diyan sa likod niyan, meron dyan ano, batikan. Diyan naliligo yung mga ibon.
Hulog kay na another.
Oy! Naman lagi mo dali! Oy! Agay!
Tula ka ha?
Ay, videos ng rice field dahil na.
Yeah. Wala.
Wala na.
Ah.
Nagyan sa Mia.
Wait.
Mia!
Wait.
Sakit ang dami niya, binigyan ang tao.
Hala!
<laughs>
Ah, wala ko barya.
Nakainday!
Wala ko barya, oy.
Nakainday! Imo ba ng kups-kups si Bukol?
Ay, natumba ng niyog.
Si Bongga si
Ha? Pila na ay?
Salamat. I love.
Alalab daw. Alab, pisenda yun ah.
Uy, ginoo ko. Ginoo ko, bayot.
I love.
Hi!
Ay, naman ang idol niyo.
Sige.
Kasilos. Ah, regalo ni bali-bali yo.
Akala ko bibili ka ng parking area.
Wala oh.
Asa the pet?
Gaso mga sa uday.
Dito. Magkano parking area?
Ay, garga.
Magkano?
May.
Kisa day di.
Mag-usap na ano,
Go, salamat.
Ugma na oy. Pag busy.
Eh, wala ko.
Sige be.
Tapos dito may payag dati. Dito di ba kayo dito nagbabantay? Diyan kami lagi nagbabantay.
Lasa.
Ala. Kiray. Lami siya.
I love you!
Ta?
Yan yung rice.
So, San Isidro na tayo?
Dito, mayroon dito malaking akasya. Tapos dyan yung payag. Ito yung payag. Kami, oh, ito yung binabantay namin dati. Dito may mga bibi, bibi.
Yung kay Pule, ito lang naman.
Ah, tapos dyan sila. Computer naman dito. Dahil papa ni dire, ang computer Diyan may katabok-tabok.
Yan yung bahay ni Bibigoy, no?
Amay.
Yun oh. Ano may blue?
Yung may blue.
Unahan, may blue.
Ah, tapos dito ilang Edi. Dito kami lagi nag-ano ng mga ilog.
Saan na tayo?
Pinapatuyuan namin yan. Ay,
Okay.
Ilan ni Nina?
Ginoo ko.
Ah,
ah, payag na ito, payag na nina. Hindi? Hindi na to ah.
di mo din nalayo ilang payag ni Nina?
Diyan lang Kagede, diyan kami ng Kagede, diyan may dito.
Tayo man sa akong baklay.
Diyan, tapos diyan kami umakit diyan, meron ano diyan sa taas, meron pang isang lake sa taas, ang tawag diyan ay Danao. Oh, diyan kami nangunguha ng
Huh?
Danao, which means source of income of the
mangga, Yerna. Danao ang pangalan niya sa taas, payag sa taas. May tao.
the Twinkle Mountain.
Ay, ite!
Ha?
Mama ni Jason.
The Twinkle Mountain.
Ang Danao?
Ay, mama ni King.
Solana is?
Solana is the silver
Sola na.
Ha?
Solitude.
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 Ayun,
Mm.
Himaya is?
Kimay
Ang kima is kinamay. Handful. Where we go? San Isidro?
Dina.
Dili na.
oh, wag na daw. San Isidro.
Sa Isidro na, oy.
San Isidro daw.
Oh,
Okay.
Yan po ang kwento ni Brenda. So,
Oh, we're going to San Isidro.
<laughs>
The weather today is broadcasted as light and
paano siya naging
saan mo title dahil?
rainy.
Si Chara nga title, ya Inday Scar.
Hi.
Dahil ito bagi ko dahil
Ito yan, payag na tuwan.
Si Chara nga title.
ang mga tinatago. Ang mga tinatago, kwento ni Brenda.
Lain ba?
Ang kwento ni Brenda noon.
Tumulo ang luha ko.
Naiyak ako, tumulo ang luha ko.
Or sa ba?
Gumulong ang luha. Gulong ng palad ay.
Ayaw, unsa ba?
Napakasakit ang kanatong
Kuya Eddie.
Unsa?
ang testimony ni
Ako, ang title ko, ano, dito kami nag threesome sex.
Ha? Asa man na uy?
Hala ba yun? Lahi og kamiya.
<laughs>
Binalikan ni Brenda ang palayan kung saan siya pinatol.
Nirate na siya tayo.
Dito ako.
Yan naman laging pwestuhan namin.
Yes!
May ilang pwesto na kami dyan.
Ako gusto ko rin pumesto.
Yan ako ng pwesto kami ni Carlo. Hala, Carlo na naman.
Si Carlo. Sige na mo, Carlo.
Grabe naman Carlo, eh.
Trending kay Carlo Fermi.
Bakit Carlo lahat?
Tapos na kayo ni Carlo dahil? Tumataba?
Hindi na mataba yun, yung maskulado lang.
Carlo nga ano ba katong
Malaki titi niya.
Mataba.
gamay ko yun?
Ha? Ako na Scar.
Gamay ra.
Ha? Gamay.
Ito yung paggabi, nakakatakot dati. Pero ngayon, it's not that anymore. Kasi,
There's no one left to love when you reach the club it's now or never.
dati, wala, alam mo dati, mga dati,
Ano, iro? Iro man. Unsa man iro?
Iyot.
Uko. Sleeping sa kalsada.
Ang iyot ang iro, ana lang title mo dahil.
I'm your only true.
Bahay.
Nire pala si Brenda dati. No?
Ha?
Nire.
No, it's a violation.
Ayun is.
You don't have to talk about that. Beauty queens don't talk about that.
Basta ako dito kami naghanap ng parking.
Lumaki si Brenda sa palayan.
Dito kami naghanap ng parking for threesome. <laughs>
Or buhay palaka sila dati. Yung nasa palayan raw.
Oh, lagi. Buhay palaka pala sila Brenda dati, no? Okay na? Buhay palaka, no?
Pag sure ba?
Hindi mo din magulak ha. Maglaparo na kasi Carlo.
Saan tayo? San Isidro sa yung ano, yung basketball court, madaming mga kiki.
Yung may mga, oo.
Nasutsot.
Ay, ito, papa, pala.
This is Barangay San Isidro. Dito kami nagtiping ng sa panaginip na lang ba?
Pangit pala ang ano niyo. Hindi niyo.
Siyempre, wala namang ano sa kalsada dito eh. Walang kasalubong masyado.
Yari, baili sa una, baili.
Pero namiss ko yung gamay ko na kotse dahil. Siargao feels.
Sa panaginip na lang ba? Ah, dito!
Diretso, oy.
Ah, akala ko court. Ah, yung kabila. Ayaw sa Batis, yung first time natin.
Ugnaw diri Scarlett, no?
Mm.
Ugnaw bitaw diri.
San Isidro Elementary School.
Asa day?
Ito na an
Kila Sutsot? Yung ano, kumare?
Sa na Brenda.
Dapat ari tay balay diri ah, no?
Ano, mas tolda karon man. Private property, no trespassing.
Mayaman na sila.
Na, nagpalit na ano, pares pagwa dito resort siya para ana-ana house. Oh, ito yung baligyan na yuta pero katong San Isidro Manggod. Top, pero barato lang 100 square is like 1K ano, or 900.
Dito ka bibili ng lupa niya?
Hindi nung last time na nag-ano ko pero dako lang. Unahan pa daw so sabi wala may signal dire Ginoo ko.
Hindi ko di. No, day. Ay, ko diri oy.
Ayoko dire wala yung signal oy pero bara ano yung kung business okay lang nung ana-ana house.
Wala po yung NPA diri na.
Ano?
Pero di man sa may gabot.
Kumbaga close na to eh, close na ito na ano.
Di man din sila nang aano.
Hindi. Ano din sila?
Diyan may ito nang ligo.
Tagi oh. Kaliwa
Sagpulon Falls.
Kaliwa.
Kani?
Oh.
Sa court.
Asa kaliwa eh?
Ila iray.
Tulang court dire, yung court sa kalsa.
Ila iray taage?
O dito po, dito si
Alibot na ni.
Stephanie, ano to? Steffi Sue nag-practice ng kanyang unang motor.
Ah, balay ni Stephanie day.
Pani?
Oh.
Dire, di ba, Day?
Ay na. Ay pani, si pani nga katong yang bukid-bukid.
Tara sa.
Pwede sila Brenda.
Di ba, Inday, dito tayo nag-una nag-practice.
Ito na ngaon may.
Una dito to.
Oh, likod.
Di ba, dito kami una nag-practice ni
Abi ko magdiri nga area.
Dili.
Steffi Sur ng kanyang motor.
Kato nag-barbecue dito, natakim likod.
Ay, dito na di ay.
Oh. Na internet.
Abi ko ba?
Excuse.
Abi ko magdiri nga na area.
Well, that's the benefit of the truck.
Yeah.
So, na-approve ako dun sa car, pero ayoko na yung sa car.
Dagan na balay diri mo.
Gusto okay na sa truck.
Barato lang yuta diri.
Da.
Barato na. 500 na, 500.
Oh?
500.
Per square.
Per square? Malit rin yun, day.
Tapos 50 to ano lang.
Barato ra jud diri. Munang dagan gabalin pa sa Hilltop ba?
Na, huwag mo sabihin vlogger ka para dili taasan.
Dagan na namin malin sa Hilltop.
Oh.
Barato ra ang yuta.
Hindi ka mag-mention na ako vlogger ko, pero pag katong discover na ano, vlogger ka man good, ano siya, blablabla.
Wapon bata. Tapos ilay mo. Wala iro.
Like
Ay mo, mama! Ah,
Ah, may court din pala dito.
diri ang disco sa una.
Yan yung dati nilang court, yan ang this, bago na, ang bago na is doon sa relocation area.
Karon kay didto man sa relocation.
Bibo din sa una.
Adto ko nagpaiyop sa mais oh.
Ako, ganahan ko.
Paiyop ko maisan day pag saka na mo kay palita ko ice water. Dapaw kaayo.
Hi.
Umal kay mo tarik.
Ha?
Umal kay mo tarik.
Hmm? Yes, ano?
Oscar, pa-check nga ako ba yun? Baka sumabit tayo.
<clears throat> Go.
Layo?
Go. Layo. Go.
Musta motor? Layo?
Layo.
Kinuo ko ang parking, anak.
Oh, naman naman.
Dili na likod ay.
Oh,
Dali na, liko ng baba na. Elementary school na.
simbahan naman.
Pa-relocation na ni.
Dili.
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 Simbahan.
Sa relocation ta?
Dili na, uy.
Balik na tayo sa farm.
Sa bagay, hindi pantay yung kalsada dun eh.
Daghan na namuyo diri no. Pwede may tamamuyo diri, daghan man ay tao ko.
No, di ba? Malita diri day.
Manahimik ta ba sa atong kinabuhi?
No.
Dili. Karang every Sunday ni mo kuan og
Kanang gusto na to gilom ta.
Oh, kanang manahimik ka ba?
Sabado. Oo.
Palayo ka sa kuan.
Palit ko diri. Puhon, puhon makalag.
Butangan lang kuan, butangan lang og internet.
Rest house ba?
Makaluyan pa atong vlog, no? Palit, palit jud ko diri day.
Magtanom-tanom din ka.
Diya, bugnaw pa jud kaayo.
Bugnaw kani diri.
Luto-luto.
Diri bugnaw.
Mga kanding ay.
Gusto ka may baligya na diya o 70,000. Ay diya ba nga tungaon na to no?
Ha?
Diya ba o mga
Asa? No?
Kanya-kanya gito. Ay sabi tuloy itong decor nga contest.
Asa sa
Mugo mo na siya basta na yung mag-push mawala.
decor sa A-house?
Itong mga landscape ba by Paris?
Pero ang ngit-ngit diri pag in.
Asa dapit?
Sa farm.
Farm.
Patsadahan. Ay, premium man. Dapat makadagdag pa ng pagkain.
O malalaglag na tayo sa gilid eh. Magbuhat talaga tayo ng truck. <laughs> Hoy.
Mga ilang kilos ba to dito, Mia?
2 tonelada to, ti.
Mga ilang kilos to?
2 tonelada. To 2,000.
Mga ilan? Puta.
Bakal lahat to eh.
Welcome to Paris. Thank you for choosing NY.
Probinsya kay nga balay.
Nice kay no.
Thank you so much for coming.
Ang gusto ko katahimikan.
Mm.
Ayaw mo.